Yes, mga ka-low carbs, magandang uh, hapon. May mga nagtatanong, eh, ba't daw ang paglo-low carb pala eh, magastos, ano? Eh kung susumahin lang po, mas magastos po yung marami tayong maintenance. Eh kung tutuusin talaga, eh, di bali nang gumastos tayo ng pinupuntahan naman ito eh. Kumbaga nag-i-invest tayo ng ating uh, health, ano. Kailangan yan eh. Ko lang kaata na discover, based on my experience, forty-eight days na, ano? Napakalaking kaibahan. Kung tutuusin, doon ko po nalaman talaga na ito palang carbohydrates, ano, kasama na yung kanin talaga, number one yan, kanin na yan. At saka yung mga sugary, lahat ng produkto na may asukal, kasama na yung uh, tinapay na yan. Abay, akalain mo palang, yun talaga ang nagbigay ng, sabihin ko na talaga, na sakit sa katawan natin. Kung na-practice lang natin ito dati pa, marami pa sanang hindi nangamatay ngayon ng mga mga mahal natin sa buhay. Kailangan po talaga natin mag-invest sa health natin. Kaya nga kami ni Missus Kayod kami ng kayod, nagbibinta kami ng kahit ano na lang para at least makasustain man lang at uh, meron namang maihain doon sa hapagkainan namin. Kasama na po lahat yon. Mga anak ko, siya, o kami na. At saka hindi namin makakain yung isang beses lang. Nakakain pa nila yon hanggang hapon. Hapunan at saka agahan. Eh ako, umad ako eh, one meal a day lang ako eh. Tanghalian lang.